Diri sila mga un. Pero mga mamaya pa yan. Ay lami ang sabaw. Kagamay pud sa kanon oy.
Lami. Lami ang sabaw.
Nakapalit na kog wig no.
Oo.
Unya akong paliton ang sapa ang kuan, ang antipara.
Para. Ang isa nataon na ako kani wala.
Unya akong imuon, akong tawra, akong ganon.
Dali ra ang isa.
Ang isa dili. Tan-awa kani siya musinaw po siya no.
Nisinaw siya.
Lagi. Tan-awa dili just
Unya na lang. Wa pa nila ko na lang.
oh. Akong ila ko niya. So, ang problema nato karon ang bayad.
Love you.
Hala, di ka ta makasab-an na natay barko, wa pa tay bayad. Ha? Naunsa man to na alert naman to? Unsa man to alert?
Basin karon nga kuan adlaw.
Ha?
Basig na clearing sila. Kay nag-alerted man sila.
Ito to ganin na ilang giingon dili di error na ang atong application dili pa siya makasulod karon no?
Dili, ang application okay na. Ang ang ano lang to ang email. Hindi pa makasulod karon. Diba, kuha man kung cellphone gamiton, pwede man. Maghimo ko, gina to ni mahimo karon, ini gabi mo na ko.
Diya sa imong kuan, abri na mamo ay iyan pangutan alam ko sa kuan sa sa to. Ma'am.
Sa email na lang muna ko lang. Pwede ra ako mag-email.
O then i-open mo na lang dyan sa'yo.
Ay, para bayad na lang sila.
Ang bayad na ana sa akong phone, ang ano bayaran. Nakabalo na ko.
I-enter, i-enter naman ang parang. Kay makahimo kong email, pwede sa Domingo magbayad ka.
Oo. Pwede po, kung makahimo kag email, mamaya, kung na-approve na siya, edi, ibayaran na nato, tapos i-paste na lang nimo, tapos i-kunan, screenshot na lang po na ako.
Screenshot na lang.
Na tayo, kailangan to i-ano, i-xerox na naman. Xerox na.
Domingo mo lang, ako na lang. Bago sa akong entry gawin.
Ah.
Balik.
Lami ilang rice.
Lagi. Kuan, murag, murag katong sa Japanese.
Chicken rice.
Sa French fries naman dito kaya lang daghan sila man gud dito.
Kaya na, magpila na ba?
Ha?
Magpila na.
Di oh. Kasi na ah.
Wala.
Gulay man siya. Dito, kita gulay. Wala ang drink. Grabe ang pila.
Sinabi mo pa.
Hmm?
Mabusog naman sila og gulay ng ilang kanon.